So, kadalasan nga pala nagpupunta rito yung mga bikers. Bihira yung mga nagmumotor na nagpupunta rito. So try natin kung anong madadatnan natin, kung gaano kaganda yung view doon. So good morning mga kagoma. So meron naman tayo pupuntahan ngayon na ano, lugar. So ito pala yung lugar namin dito sa Commonwealth. Yung street namin, ito yung ano, Point Saint siya. So ito yung Abris. Ito sa Abris, kanan na ako ng kanan dito. So ito yung ano, Payatas Road. Nakanan na tayo dito, yung sa kaliwa, paka ano na yan, Palitik. Papuntang Commonwealth Highway. Ah, zigzag na pala tayo. Ito na yung Wilcon. Gabi pa kasi. Mamaya pagkabalik natin, pupunta tayo ng drone dito. Tingnan natin yung aerial view. O anong view dito mula sa taas. So ito na yung zigzag, yun. Pakulot-kulot na yung kalsada. Ano. Kapag nasa Mount Parawagan na tayo, tama-tama, may araw na. Maliwanag na banda ron, no? Nanggagaling dito sa ano, wow. Na tayo dito. Kakape muna ako dito. Kasi napakaganda ng view eh. Dito muna tayo. Maliwanag na. 6:15 na ng ano, umaga. May mga nagpaliwanag muna ako dito. Kasi nga makulimlim pa eh. Maulap ngayon. So may mga kanina may mga dumaan na ano, mga nagja-jogging, mga siklista. Marami dito mga nagbabike. Dito kakanan na tayo dito. Ganda rito. Opo ma'am. Tama po ma'am na. Sige po. Thank you po.
Okay lang pong picturean ko kayo.
Sige po ma'am.
Pasyalan nyo rin, sir, yung ano, yung Camp Mosa, maganda rin.
Camp Musa. Malapit na po dito ma'am.
Madadaanan nyo lang po dyan.
Dito lang sa taas lang.
Apo. Pag nakarating na po kayo sa mismong crossing sa may Acacia, angat lang ng konti, matatanaw nyo naman po yun yung Camp Mosa.
Ah, sige po. Opo. Yun, tingnan natin.
Apo.
Kasi marami mga bikers na ano eh.
Bago po kayo dumiretso pa sa may pinakapatag sa may balon, yung halfway po ng Parawagan.
Ah, yun na yun doon.
Halfway pa lang po yun.
Halfway pa lang.
Opo.
Sige po. Sige po.
Pa. So itong lugar na to ay ruta talaga ng mga siklista. Maaga pa lang, marami nang umakyat eh, no? Ito, lokal to. Yung nasa baba kanina madadaanan natin, yung mga, baka mga dayo na yung iba. Jogging ah. Mukha andito, mahirapan kang pagpawisan dito sa lamig eh. Okay, sir. Paano sir? Paparawagan sir? Akin na. Thank you. Okay po, thank you. Ganda na ng view dito. Tabi tayo ng EDSA. Ganda ng view dito, oh. Tingnan nyo. Yee! So, palipad tayo ng drone dito. Tingnan natin yung view. Ayan, ayan, ma'am. Yun. Ayan po.
Hi! Welcome to Montalban!
<laughs>
Ang dami pagbabalik!
Oh, nakailangan kita kayo dito, ma'am.
Po?
Taga, lokal lang po kayo dito. Ah. O, dahil lang. Ah, Metro Manila pa kayo galing? O di, Montalban lang.
Dito lang po kami. Montalban lang.
Lokal kayo ng Montalban.
Kayo po?
Ano, Quezon City.
Wow.
Sa Common, medyo malapit lang naman Commonwealth.
Ah, vlogger po kayo?
Opo. <laughs>
Hello, hello!
Oo, ba yung insta natin. Abante pa tayo dun sa ano, punta pa tayo sa summit. Ayan po, abante muna. Ang lakas ng hangin dito. Mukhang tatangayin yung drone natin dito. Oh, di kayanin to. Sobrang lakas oh. Grabe, parang bagyo. Grabe, ang lakas. Hello ba? <laughs> Ang ganda dito. Plus scooter pa yung gamit. Yun, malapit na tayo sa summit ng ano, Parawagan. Tingnan niyo dito, solid ang view. Eh. Hello po, good morning. Grabe, ganda. <laughs> Po, good morning po. Bye. <laughs> Oh.
Ito magandang camera, oh.
Hello po. Good morning. Lakas ng hangin. Grabe.
Yan, sa wakas dito na tayo sa summit. Ang lakas, di kakayanin ng drone to. Yun, napakaganda. Overlooking pa rin dito. Anong oras na ba? Time check tayo. 7:20 na ng umaga. So alas 6 tayo. Ano ba? 6:20, tama. Isang oras. Nasa paanan tayo kayo nasa may Wawa.
Bye! Be! <laughs> Sweet girl! Gusto mo yung ganong atake? Sa camera gano'n ako. <laughs> Gano'n lang ako ate.
Ikot tayo dito sa kabila. Tingnan natin yung view dito. Ito yung maganda rito. Sa kaliwa natin yung ano, overlooking ng Metro Manila yun.
2 days, magbago.
Puro building naman dito nakikita. Pag iikot ka sa kabila, puro naman bundok ayun. Yan! Ayan, puro bundok naman dito.
Oh, bitch. Kanina pa ako. No, waka mo tote. Ang pangit ko kasi pag ako may ano.
Yeah, sama kaya, picture tayo.
Sige, picture tayo. <laughs> Ang ganda ng view dito, no? Opo.
Opo.
Ano, unique na unique yung view dito eh.
Ready?
Ayan, sama natin si Kuya.
Yun, kasama ko dito.
1, 2, 3. Isa pa? 1, 2, 3? 1, 2, 3, 4? 1, 2, 3, 4, 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6?
Thank you. <laughs>
Okay na, tama na. Parang
Okay ba rito na pag sa kaliwa? Puro naman ano dito, <laughs> building naman. Pag sa kanan, ito puro bundok na.
O, isa pa. Tulong ko daw, pangit ako dun eh.
Vlogger din kayo ya?
Oo, nagba-vlog din ako. <laughs> Pero ano, puro pitik talaga ako, Marilaque Boys to.
Si Ishi para...
Ngayon lang ako na ano, sinubukan ko muna mag-content.
Wala, te, ano sinama ko si Ishi, baliw.
Puro reels lang.
Lang yan. Ang hirap.
Dahan-dahan.
Hoy, ingat.
Kaya yan. Yan, wala nang hangin.
Ayun na. Nasa kabila yung hangin.
Videoan mo, bilis. Videoan mo.
Sige, kaya yan.
Kaya.
Tama yung Jairo.
Nasa kabila yung hangin eh. Ayan, dito na. <laughs>
The Amazon.
Wow!
<laughs>
Ayun, ang galing oh.
Mahirap.
Oh, salto nga, salto.
Nakanginig ng tuhod eh, no? <laughs>
Hindi naman po yung hangin kasi.
Oo, kasi baka ano, bigla ka tangayin eh.
Grabe ka, Carlos Yulo. Huwag na lang. Mahirap.
Ayan na, ayan na, ayan na. World champion.
Ang lakas kasi ng hangin, oh.
Hindi, kaya mo yan. Iniisip mo lang yan. Ge.
Huwag ka tumingin sa baba.
Tumingin sa baba.
Baka pag tumingin ka dyan, tumalon ka.
Ayun oh. Ang lakas dun oh.